Buenos dias, señoritas y señoritos. The issue that we will be answering today is this. Did the former Duterte spokesperson Harry Roque already accuse President Bongbong Marcos of declaring war on the Dutertes, on former President Rodrigo Roa Duterte, on Vice President Sara Duterte, and the Duterte Chihuahua, <laughs> the Duterte political allies? Yan. Kasi meron po vlog si, or meron po SMNI program si my former friend, si Harry Roque, where he accuses Speaker Martin Romualdez of declaring war on former President Duterte. Pero tulad ng sinabi natin sa earlier vlog natin, when we reacted to Marcos, to President Marcos saying na, "Ah, ayaw ko ma-impeach si Sara, she should not be impeached. Minomonitor namin yung <laughs> situation dyan sa Kongreso." Parang sa akin, that statement is not a statement of support kay Sara. It is a statement of warning na Sara at President Duterte, mag-behave kayo. Kasi meron kami sword of Damocles sa ulo nyo. Meron kaming power over you with our impeachment power. Kasi isa lang pwede gawin ni Marcos. "Yes, I heard news about the impeachment moves in Congress. And now and then, I tell my political allies, especially my cousin, House Speaker Martin Romualdez, stop! I will use the power of Quiboloy to tell you to stop! And we should concentrate on working for the economic progress of the <laughs> Philippines." Ek ek, habang nagta-travel ako. <laughs> Habang pasarap ako sa mga travel ko. Sige, magtrabaho kayo dyan. Pero hindi ganyan eh. Sinabi, "Ah, minomonitor namin yan. Pero ayaw naman namin na ma-impeach si Sara." So there was, parang pinapalabas ni Marcos na under the gun siya. Nakatutok sa kanya ng baril si Romualdez. Si Romualdez ang presidente, nakatutok ng baril kay Marcos. So what we're really saying, is that hindi yan si Romualdez. Napakahina naman ni Marcos. Sa tingin nyo, kaya siguro ni Romualdez si Marcos kung mas malakas ang personality ni Romualdez. At totoo yung sinabi ni former President Duterte na weak president si President Marcos. Pero alam naman natin kung sino talaga nagpapatakbo ng Malacanang. At yun ang confirmation sa loob na it is really First Lady Liza Marcos ang nagpapatakbo ng appointments, ng mga programa, ng lahat sa Malacanang Palace. So, kaya ba ni Romualdez? Tanungin ko kayo. Nakita niyo naman personality ni First Lady. Kaya ba ni Romualdez si First Lady? So, it shows kasama na rin si Marcos at First Lady sa, I will name the following na ginawa <laughs> nila sa mga Dutertes. Tinanggal ng 650 million confidential funds, nag-initiate ng impeachment moves, nag-initiate ng filing ng resolution, asking Malacanang to allow the ICC to come in and to start the investigation and formal prosecution of the Duterte family. Tingnan nyo ha, una, Makabayan Bloc ang nag-file. Okay lang yun, Makabayan Bloc. Hindi nila pinansin. Pero nung nagkasira-sira na sila, suddenly, ang isa sa mga lieutenants ni Martin Romualdez sa Kongreso na dati kong kliyente and my friend, si Manila Congressman Benny Abante, na napakalakas kay Romualdez, ginawa siya, hindi ka gagawin chairman ng committee kung hindi ka malakas sa speaker. Ginawa siyang chairman ng Committee on Human Rights ng Kongreso, House Committee on Human Rights. So bata talaga siya ni Romualdez. So nag-file rin siya ng resolution, pati isa pang congressman. And then ngayon, pangatlo, nag-file si Edcel Lagman, third resolution na. So, hindi yan pwede lahat si Romualdez. Si Romualdez, for all we know, is just a pawn. Is just another attack dog of the Marcoses. President Bongbong Marcos and First Lady Liza Araneta Marcos. So dito, ipa-play natin na yung video ni Duterte, yung video ni Duterte na kung saan, yung video, sorry, meron pumasok na message ng VAD team, may tinatanong sa akin, <laughs> na nawala yung train of thought ko. May pinadala kasi akong video sa kanila, hindi pa nakita. Ganito, Ipe-play natin ang video kay Harry Roque kung saan sinabi niya yung ginagawa ni Romualdez na nag-shift action sila from impeachment kay Sara to actual taking out of the Dutertes by allowing ICC to arrest them. Shooting two birds or many birds with one stone. Maalis na nila si Sara, ang possible kalaban ni Romualdez or ni Imee sa 2028. Maalis na yung maingay niya na tatay, maalis na yung allies nila si Bato at si Bong Go at si Aguirre at si Harry Roque siguro, baka isama na rin. So, itong sinasabi ni Harry Roque. Pero we know naman, at na-vlog natin yan earlier, hindi kaya ni Harry Roque ito. Hindi kaya ni Romualdez ito without, or hindi magagawa ito ni Romualdez kung walang basbas o walang order from either directly from Bongbong Marcos o kay First Lady Liza Marcos. So i-play natin yung video ni Harry Roque, pero audio na lang ipakita ko sa inyo mamaya para safe tayo. Although wala naman tayo, alam naman nila na wala tayong intention to violate their copyright.
So kung talagang susunod
To violate their copyright kasi meron naman tayo Fair Use Act at so pasensya na kung binabanggit ko to every show para malaman nila, every vlog. At meron naman tayo, nasa public domain naman ito and we are using it for news purposes. Pero to be sure, audio na lang i-play ko. Pero yan po, yan ang magandang lalaki kong kaibigan na si Harry Roque. Ewan ko lang kung kino-consider pa rin na niya ako kaibigan ngayon. Pero let's play it, yung audio na lang po ah.
Susunod sila kay Presidente, sige, Mr. President, di namin i-impeach, papasukin nila ang ICC nang magkaroon ng warrant of arrest yung mag-ama at mawala na sa politikang Pilipinas.
Parang may people.
Well, yan po talaga ang mas malawakang larawan kung anong nangyayari. Para po talagang nagdeklara ng gera itong si Speaker laban sa mga Duterte.
Si Marcos yan.
Sa ICC, itong House Resolution number 1477, urging the appropriate Philippine government departments and agencies to extend their full cooperation to the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court o ICC with respect to its investigation of any alleged crime within the jurisdiction of the ICC, including but not limited to the crime against humanity of murder committed in the Philippines in the context of the so-called War on Drugs campaign. Ano pong masasabi ninyo dito?
Well, tingin ko yan ay kontra Duterte pa rin.
At kontra VP Sara pa rin yan dahil ang nababalita ay kasama rin daw doon sa mga imbestiga ng ICC ang VP Sara. So kung talagang susunod sila kay Presidente, sige Mr. President, di namin i-impeach, papasukin nila ang ICC nang magkaroon ng warrant of arrest yung mag-ama at mawala na sa politikang Pilipinas.
Parang may pivot.
Well, yan.
Oh, sinabi niya ha, kung susunod sila sa presidente, o sige Mr. President, hindi na lang ma-impeach. Ilalabas na lang yung warrant of arrest. O, inaamin na rin ni Harry Roque na talaga si President Bongbong Marcos. So, it's really President Bongbong Marcos kasi ang title ng show ni Harry Roque, Speaker Romualdez nagdeklara ng gera sa Duterte. Hindi. Mali title yan. Ang title dapat, President Marcos nagdeklara ng gera kay former President Duterte. O pa i-review natin ha. I-rewind natin.
Well, yan po talaga politikang Pilipino. Sige, Mr. President.
O yan ha.
Yun.
Well, tingin ko yan ay kontra Duterte pa rin. At kontra VP Sara pa rin yan dahil ang nababalita ay kasama rin daw doon sa mga imbestiga ng ICC ang VP Sara. So kung talagang susunod sila kay Presidente, sige Mr.
Oh.
President, di namin i-impeach, papasukin nila ang ICC nang magkaroon ng warrant of arrest yung mag-ama at mawala na sa politikang Pilipinas.
Parang may pivot.
Well, yan po talaga ang mas malawakang larawan kung anong nangyayari para po talagang nagdeklara ng gera itong si Speaker laban sa mga Duterte. Eh sa akin naman, wala namang masamang tinapay na ipinakita ang mga Duterte sa kanya until siya ang gumalaw na tinanggal si PGMA bilang isang senior speaker, no? At sa akin naman, eh, hindi naman niya maaalis yun eh, dahil nung kampanya, alam naman niya na dalawa sila ni PGMA ang palaging kasama ni VP Sara bilang chairman ng Lakas, no? Si Speaker nagpapakilala kay VP Sara at si
<laughs> Kawawa naman. In denial pa rin. Paulit-ulit pa rin kahit nadulas na. Na paulit-ulit pa rin ini-insist na si Kwan lang ito. Napaka-powerful naman <laughs> ni Romualdez. Imagine, fourth highest official of the land lang siya ha. Number one official is the president. Number two, vice president. Number three, Senate Speaker. Ibig sabihin, kung mamatay ang presidente at vice presidente, Senate Speaker maging presidente. Kung namatay <laughs> yung Senate Speaker, number four, Senate President. Kung namatay ang Senate President, number four lang ang House Speaker. And then after that, the Chief Justice. And then after that, the If I'm not mistaken, the Armed Forces of the Philippines Chief and PNP Chief, whatever, ganon. So, fourth lang siya, and yet he's dictating on Marcos, he's dictating on Liza. Hindi pwede kasi sa totoo lang, ang pinaka-highest official of the land ngayon, according to my Malacanang sources, ay si Liza talaga. So, it's really Liza. So, it's really Liza and Marcos declaring war on Duterte. So, yun lang po. Yun lang po ang update <laughs> natin sa inyo sa issue na yan. We're just putting the issue in the right context. So, please share this vlog to friends and relatives para alam nila kung ano talaga nangyari sa Pilipinas ngayon. Thank you very much for watching. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.